Paano nga ba ayusin ng heat gun na ayaw maglabas ng init? Okay, so kapag napanood mo yung video, malalaman mo na kung paano ayusin to, no? So bali, ito po, plug natin sa ating outlet. Naka-plug na. Tapos subukan po natin. Sabi ng may-ari ay gumagana naman siya, pero walang init na lumalabas. Ayan po, no? So tingin ko matagal na na-stock to, meron pang gulugo. Ayan, no? Nako. Ah, uh, meron na po ako na-vlog nito nung nakaraan na, uh, na video na ganoon din yung issue, pero ito po, no? Meron tayo ulit dating na pinapa-repair. So gumagana naman pero walang init na lumalabas. So ngayon po, no, number nine natin yung init niya. Ayan, para may ano pa, no? Kumbaga maximum tin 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 tin, tin, tin po natin kung talagang hindi umiinit. Number one, ayan, gumagana po siya number one. Ayan, no? Meron naman siyang hangin na lumalabas. Ayan, tama siya, no? Pero hindi siya nakakainit. Ayan, no? Ayan po. Dapat pagtapat mo dito, kailangan mainit na po yan. Wala po, oh. Ayan, no? Number two natin. Ayan. So, ayaw talaga. Ayaw malukot ng plastic. Ayaw matunaw. Ayan, no? Ayaw, oh. Kahit maghapon ka dyan, hindi mo maano yan. Ayan, ayaw, oh. Ayaw. So, ngayon, eto na, no? Ayusin na natin yan. Yan, plug po natin. Yan, no? So, ginagamit po ito usually sa mga water station, kapag meron kang uh, sa, sa, sa mga battery pack, ginagamit din to, no? Yung uh, pambalot ng battery na live po. Sa mga sa mga ceramics, no? Ginagamit din to. Sa mga tint. Sa mga saan pa. So, maraming magagamitan to, no? Hair blower, heat gun. Pero usually sa mga water station to ginagamit. Ayan, no? Sa mga may water station po dyan na hindi gumagana yung uh, ganitong klaseng uh, heat gun, or may tanggap kayong ganito, at least meron kayong idea kung paano ito ayusin, no? Pag-share ng video para malaman din ng iba, no? So yan, uh, meron, meron nag-comment sa atin na sabi hindi daw ako gumagawa nito, no? Meron naman nagsabi na hindi daw iyon ng boses ko. So ngayon mga repairman, ipapakita lang natin, no, na ako po mismo yung gumagawa, wala nang iba. Ayan, no? So ako rin po yung uh, ako rin po yung mismo nagsasalita, okay? Kaya ako minsan nakakapagod din magsalita. Ayan, no? So ito na. Gawin na natin. So unang step, tanggalin lahat ng screw. Tapos alisin po ito. Ayan, tanggal na. Tapos iangat mo dito. Ayan, tanggal na. Tapos meron dalawang screw yan. Ito, alisin natin. Ayan, tapos dali, no? Ayan. So dalawang screw dito. Ayan, shout out uh, kay ano, kay sir, ng taga Abra. No, yung uh, lagi nagko-comment sa atin na lagi nagpapa-shoutout, taga Abra. Ayun, sir, thank you po, no, sa suporta. Ayan, so alisin natin to. Ayan, tapos pagtanggal na yan, alisin mo rin dito. Meron tatlong screw. At tatlong tornilyo.
Ayan, mga repairman, pag-share din ng video, no? Para malayo pa pa ang marating ni Jeff Repair Man. Ayan, sa mga natatanong po sa atin, taga saan ako? Taga San Fernando, Pampanga. Megeni, no ka pa? Ayan, tanggal na, no? So tapos, eto po, angat natin to, yung kanyang filament. Ayan, no? Ito po, wag kukunin, no? Aya, aya, aya lang nandyan yan, alright? So bale, ito po yung check natin, no? Paikot. Ayan, check natin kung walang putol. Okay, ito po yung malaki na yan, no? Yan ang malakas na uminit. Ayan, no? Ito mga repairman, no? Ito yung dahilan kung bakit hindi siya umiinit. Putol na po siya. Ayan, no? Tapos, na-repair pa dito yan. Ayan, no? Ayan, ayan ang repair niya dati, no? So, ngayon, meron na naman na naputol. Ito po siya. Alam niyo ba kung bakit nasisira to? Dahil overuse. Or kung minsan, naka number one po yung fan niya. Ito, oh. Kung minsan, naka number one yung fan niya. Yung fan po kasi kapag naka, naka number one yan, okay? Kapag naka number one, yung lumalakas lang dyan, yung hangin, yung fan. Pero yung init, ganun pa rin. Mainit pa rin yan. Kapag nilakas mo ng number two, ayan po yung number two, no? Lumalakas lang yung fan niya, pero yung init ganun pa rin. No? Isa lang po. Kapag nag, nag, kapag nag number one ka or two, isa lang po yung init niyan. Kaya mas maganda para hindi ka masira ang inyong heat gun ay kailangan lagi naka number two, no? Para malakas po yung fan niya na madaling mailabas. Sana po nakukuha niyo, no? Kapag kasi mabagal pong uh, yung fan niya, mabagal ilabas, so yung init po, napakainit po niyan. Kaya dapat na, nahanginan, no? Para hindi, hindi masira yung kanyang heating elements. Alright? So ito na, no? Ang gagawin lang po natin dyan, dugtong natin. Ayan po, no? Kuha ka lang no nose. Kapag po yan nadugtong na, hindi na ulit masisira, no? Masisira ulit yan sa iba kapag naman overuse, no? So lahat naman ng bagay kapag oh, talagang overuse, masira po talaga. Lahat, no? Lahat. Lahat ng bagay, kahit na gano'n mang katibay, no? Basta overuse, masira po yan. Wala pa akong nakitang appliances na matibay na branded na overuse hindi nasira, no? Ayan, no? So make sure lang po, hindi sila magkakalapit dito. No, make sure, no? Ayan, nakadikit na po siya. Okay na yan. So ngayon, ibabalik na natin para masubukan na. Ayan, no? Kapag mahirap siyang ipasok, alisin mo yan. Ayan, no? Ayusin mo lang ng konti pag mahirap ipasok. Ayan, tapos pasok mo ng dahan-dahan. Ayan, pasok na. Okay, tapos ipasok mo to.
Yan, pasok na. Okay, tapos sunod natin ilalagay yung lock. Ito yung lock niya, oh. Okay, kung paano tinanggal, ganoon din ibabalik. Kailangan yung uh, wire niya, dyan po siya papasok. Ito, yung wire na yan. Yon, no? Kailangan hindi po siya maiipit. Yon. Tapos, hanapin lang po yung tornilyo kanina, yung pinagtanggalan nyo. Yan, sipatin lang natin yan. Tatlo yan, tatlo. Ayan, so yung ikot po, baliktad. So, ikot natin ulit. Yan, kailangan po tugma yung tatlong screw. Ito, oh. one, two, three. Kailangan tugma po yan, no? Tsaka dito. Huwag nyo ngayon maiipit. So, yun po, tugma na. Ayan, no? Yung tatlong butas, no? So, ngayon, ibabalik na po natin yan para masubukan na natin kung gaano ba kainit itong klaseng uh, heat gun. Ayan, no? Wag, wag niyo pong itapon, no? Kahit kayo lang po, kaya niyo pong ayusin to. Wala pong kahirap-hirap, mga ka-repairman, no? Ayan, yung isang tornilyo nawawala. Ayan, nawawala yung isang screw. Ito. So, halimbawa, wala pong power to. I-check mo yung cord tsaka switch. Yun lang yun, no? Kapag walang power. Ayan, tatlong screw na ibalik na. Tapos, yung fan niya, ibalik natin. Okay, make sure po, nakalapad po ito. Make sure tugma po yan. Yung guhit, ito. Oh. Ayan. Yon, tugma na, no? Tapos, yung wire niya, dito, ipitin mo rito sa, sa gilid. Yan, nakaipit na, no? Yan, tapos, ipasok mo yung clip dito. Ayan, meron siyang clip. Ito, yung butas ito. Ayan, pasok na, ayan, no? Tapos, may dalawang screw yan, kailangan nakalapat. Ito naman, wag, wag kakalimutan, no? Yung spacer na yan, para hindi masunog yung plastic. Kailangan pasok na pasok po dito yan, no? Yan, lahat po ng heat gun, meron pong ganito na spacer na plastic, no? Ay, metal, no? Ayan. So, ngayon, ito na. Babalik na natin para masubukan na. Walang cut yung video, mga ka-repairman, no? Tuloy-tuloy lang yan. Kasi kapag may cut yung video, yung iba hindi nyo alam kung paano ibalik, kung paano uh, ayusin, no? Kaya maganda po talaga, walang cut yung video. No? Kasi kapag may cut yung video, sa mga nagbablog, eh, hindi mo na alam kung ano yung ginagawa nila, no? Maganda po talaga, walang cut yung video. Para legit, para masundan ninyo. Ako po, yung ginagawa ko, talaga natural lang. Walang pag-edit-edit. Diretsong upload lang. Ayan, no? Ayan, no? Talagang naibalik. Talagang walang nangyari, oh. Naibalik na.
Daming screw. Alright, yon. Parang walang nangyari. Yan, subukan na natin, no? Yon, subukan na natin. So, plug po natin. Ito, outlet. Ayan, gumagana. In-off ko lang muna. Ayan. Kanina, ayaw masunog yan. So, ngayon, ay, ayaw, ayaw malusaw, no? So, ngayon, subukan na natin. Number one lang natin. Number one lang. Ayan, mga ka-repairman, no? Ayan, no? Konting ano lang, napakainit na, oh. Lusaw na agad, oh. Number one lang yan. Ayan, no? Number two natin. Ayan, no? Oh, aray, aray, aray! Hey! Ang init! Woo!